Magandang umaga mga ka-rides! Nasa Cavite tayo niyan. Galing tayo sa pag-pick up ng passenger somewhere in Muntinlupa. So as expected, wala tayong passenger niyan pabalik. Kasi bihira talaga tayo makakuha ng passenger dyan sa Cavite. Pabalik ng area ng N C R. So kaya ang takbo ko niyan tamang bilis kasi maabutan na tayo ng ulan. At the same time, wala pa tayong kita kasi first customer yon. Kaya buti na lang nagtip si ma'am kahit papano. Sulit na din. So, yan, takbong di tayo takbong pogi dyan kasi one fifteen top speed nagawa ko dyan eh. So, pero kahit papano, safety pa din. Importante doon, safety lang magmaneho, madulas ang kalsada ngayong maulan. Kaya ingat-ingat pa rin. Kaya yan, pabalik tayo ng Alabang para maghanap ng passenger ulit. Then, waiting tayo kung may makukuha tayo. Medyo pahinto-hinto pa nga ako sa daan. Wala talagang pumapasok na booking. Yan naman ang buhay. Hindi naman tayo araw-araw Pasko na kapag uh, meron eh may mabubuk agad. So yan, nakabalik na tayo sa Alabang, no? Ayala, Alabang. Then, yun. May nakuha tayong patagig nun, papuntang lower. At the same time, umuwi na tayo kasi nagutom na ako niyan. Kaya umuwi na muna tayo at kumain muna tayo. Hindi pa tayo nagtatanghalian almusal niyan eh. Lumabas tayo ng alas diyes. Umuwi tayo bandang alas tres yata yan. Alas tres nga. So yun, bumili na tayong shake tapos labas natin yung legendaring ulam natin. So yun, tuyo at kanin na may pinakurat na suka, then shake. Yun lang yung ating almusal tanghalian, sama na hapunan yan. So thirty-five pesos lang yung binayad ko dyan. Yung natirang maling ng anak ko, hindi niya kasi kinain. So binaon ko na, sayang naman. So yun, naubos na. Kaya balik na ulit tayo sa pagkuha ng pasahero. So last passenger na yan kasi pagod na ako at uuwi na din ako. Kaya last passenger na. So subdivision sa Parañaque yan. Kaya may card tayo na kailangan i-present sa kanila kapalit ng I D natin. Somewhere sa pababa ng Bicutan. So yun.
Salamat sa inyong pagtangkilik sa amin at ingat kayo palagi. Ride safe always mga ka-rides. Kaya ingat-ingat lang. Thank you. Bye-bye.